20 fratmen ang nagsalitan umano sa pagpalo sa pumanaw na criminology student na si Ahldryn Leary Bravante.
Ikinanta ng apat na sumukong miyembro ng Tau Gamma Phi Fraternity na sinampahan na ng reklamong paglabag sa Anti-Hazing Act.
Kabilang din sa mga ebidensyang pag-aangklahan ng reklamo ang isang videong kuha sa labas lang ng abandonadong gusali kung saan ikinasa ang umano'y initiation. Panoorin yan sa aking pagtutok. Isa ito sa mga ebidensyang hawak ng Quezon City Police District. Ang CCTV video kung saan makikita ang umano'y mga miyembro ng Tau Gamma Phi Fraternity na magkakasunod na dumating sakay ng motorsiklo sa paanan ng isang abandonadong gusali sa Barangay Santo Domingo, Quezon City noong Lunes. Pinaniniwalaan ng Quezon City Police District na kasama sila sa mga frat men na nagsagawa ng initiation rites kay Ahldryn Leary Bravante, ang fourth-year criminology student ng Philippine College of Criminology o PCCR na hinihinalang namatay sa hazing.
Based doon sa initial na pag-aaral namin doon sa backtracking ng mga CCTVs, ay nakabilang tayo ng mga 20 na tao na nakasakay sa motorsiklo na papunta doon sa crime scene. So we would like to assume for now na sila yung mga participants, but gusto nating maka-establish pa ng mas matibay na ebidensya.
Kung kahapon persons of interest ang turing sa kanila. Kanina, sinampahan na ng reklamong paglabag sa Anti-Hazing Act sina Justin Artates, 20 anyos, Kyle Michael De Castro, 21 anyos, Lexer Manarpies, 20 years old, at Mark Leo Andales, 20 taong gulang. Sila ang mga miyembro ng Tau Gamma Phi Fraternity na una nang sumuko sa pulisya.
Meron silang katungkulan doon sa organizations, either yung Grand Triskelion ang sinasabi, Master Initiator. So ibig sabihin mga officer sila ng organization nila.
Ayon sa QCPD, dalawa sa mga kinasuhan ang umaming kasama sila sa initiation rites at nag-execute ng extrajudicial confession kaharap ng kanilang abogado. Ibinigay rin daw nila ang pangalan ng anim nilang brad at kaeskwela sa PCCR na lumahok sa initiation rites. Husgado raw ang magpapasya kung pwedeng tumayong testigo ang dalawang ito alinsunod sa ihahaing apela ng kanilang kampo. Sa nakuhang impormasyon ng QCPD mula sa dalawa, lumilitaw na nasa 20 silang mga frat member ang salitang pumalo kay Ahldryn.
Eh, more or less mga 60 paddle hits ang naibigay doon sa ating biktima. At tama, more or less mga 2 hours yung initiation rites na nangyari.
Bumabagsak na yung katawan niya at yun nga po, pumikit at nawalan ng malay at nire-revive nga nila yung tao, yung victim. Medyo hindi na ako gumagalaw. Agad-agad naman nilang tinakbo sa isang ospital. So inamin nila, sir, na talagang Kasama sila sa partisipasyon dun sa initiation rite na nangyari.
Sa death certificate ni Aldrin, nakasaad na blunt impact injuries in lower extremities ang cause of death ng biktima. Base sa mga larawan, makikitang nangingitim ang puwitan at likuran ng mga hita ni Aldrin. Meron din siyang mga sugat sa paa, kamay at dibdib. Ang PCCR handa naman daw makipagtulungan sa isinasagawang investigasyon ng pulisya sa mga estudyante nilang sangkot sa nangyari kay Aldrin.
Yung fraternity po na involved ay hindi po nagpa-recognize sa amin. They will be facing expulsion proceeding. We have a zero tolerance against hazing po. Klaro po yun sa mga estudyante.
Sinusubukan pa rin ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng apat na sumukong frat member, pero kahapon ay tumanggi na silang magbigay ng pahayag. Patuloy naman namin sinisikap na makuha ng panig ang pamunuan ng Tau Gamma Phi Fraternity PCCR Chapter, pero walang humarap sa amin kanina. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 Oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.